Tol, ba't mo tinapon dito ang basura?
Plastic lang naman ho yan eh.
Eh, ikaw ba eh, nag-aral?
Opo, pero plastic lang naman ho yan.
Oh. Aba, hindi dapat gaya. Yan ay dapat susundin mo ang batas.
Sige, pupulutin ko po mamaya. Yosi po muna ako. Ay, pabili ako Yosi ah.
Baka gusto mo dalhin kita sa barangay.
Yan nyo na po muna yan. Babalikan ko na lang po.
Ano magbabalikan?
Sige po.
Kasalanan mo yan eh.
Hindi po.
Brad, anong problema mo? Ba't dito ka nagtapon? Kita mo naman ang linis ng paligid eh. Dito ka magtatapon.
Yosi lang yan. Kakapiranggot lang yan. Gabigas lang yan eh.
Anong gabigas, pre? Hindi mo ba naisip na maliit na bagay pwedeng maging malaki yan pagdating ng panahon?
Maliit nga eh. Paano yung lalaki, boss?
Eh pag dumami, ang... Pag dumami.
Eh ako lang naman gumawa niyan dito ah. Sabi mo nga, malinis dito.
Ikaw lang kasi ang gumagawa ng ganyan. Yun na nga, eh, kasi malupit na pinagbabawal dito yan eh.
Alam mo kuya, pangalawa ka na sa sumita sa akin dito. Ano bang meron sa lugar niyo?
Yun kasi ang... Yun kasi ang ano dito eh, nakaugalian ng mga tao dito na malinis ang paligid. Hindi yung kung saan-saan ka magtatapon dyan. Kaya tingnan mo, ang daming ang puno dyan sa paligid oh. Kasi tinataniman nila yan eh. Kasi balang araw, para hindi mahirapan yung mga anak namin. O kung sino man yung sisibe, sisibol.
Ako sa inyo, kuya. Ang liit-liit niya. Pinapalaki niyo yung issue.
Sa'yo, maliit na bagay, pero sa amin napakalaking bagay niyan, Brad. Pag ganyan ka ng ganyan, marami kang makakasalamuha dyan na magagalit sa'yo. Sinasabihan na nga kita eh. Dahil concerned ako sa'yo. Ikaw, bahala ka.
Ala kayo, ang gulo niyo sa lugar niyo. Eh!
Ba, bastos to ah. Walang pinagkatandaan. Pabastos nitong lalaking to.
May mga tao dito. Nakakainis. Lahat na lang, sinita. O kaya pagsisirain ko.
Ho, hoy! Bakit mo sinipa yung basurahan?
Problema mo.
Nananahimik ah.
Nanahimik, nandiyan na yan.
Bakit ka nang gugulo?
Di ako nanggugulo dito, te.
Simutin mo yan.
Ba't ko sisingutin?
Simutin mo yan.
Ayoko.
Kita mo ang linis-linis dito, maayos dito, tapos manggugulo ka?
Alam mo, te, pangalawa ka na. Pangatlo na. Simula nung umpisa ako naglakad rito, ano ba problema sa lugar niyo?
Ganun ba? Sige ha, mag-intay ka. Bago ka dito ha, sige.
Hintayin niyo. Ano hintayin ko? Hintayin ko. Wala ako hintayin dito. Bahala ka sa buhay niyo.
Kapitana, tamang-tama, nandito ka.
Oh, Ninya.
Naabutan kita. Ipapunta na ako ng barangay. Dapat eh, nandito ka pala sa bahay nyo. May susuplong ako sa inyo kasi may nakasalubong ako.
Oh.
Ah, ah. Ay sinipa yung basurahan doon. Ay tayo yung ayos na ayos dito sa barangay natin. Tapos ganyan may lokong taong, ewan ko, bago salta yata yun. Eh ano ba, pwede gawin natin doon?
Eh, dadalhin sa barangay para doon makausap.
Oh, sige po.
Ngayon ay tatawagin ko yung ating mga barangay tanod para makausap yung kung sino man yung taong iyon.
Sige po, sige po. Okay. So, ngayon na po ba?
Naalala mo ba ang mukha niya?
Ay, nako! Tanda-tanda ko pong kahit surahan noon.
Yan, igi naman. Para naman hindi tayo mahirapang hulihin yun.
Sige po. Ano?
Dahil sa rules natin, bawal magkalat dito at saka mag magsilab ng basura. Diba?
Oo nga po eh. Di ko alam na po, napakabarga sinipa talaga yung basurahan.
Sige.
Parang galit na galit sa mundo.
Itatawag ko muna sa mga barangay tanod natin, ha?
Sige po, sige po. Hintayin ko na lang po kayo dito.
Oh, sige.
Sige po.
Ninya, siya ba ang iyong inirereklam?
Ayun na nga, Kapitana. Alam mo ba, sabi ba niyan? Pangatlo na daw ako sa nagreklamo sa kanya. Ay, naku.
Paano ba naman? Tatlo sunod-sunod po sila, Kapitana. Mga high blood ata ang mga tao dito eh.
Naku, pagkabastos-bastos pa niyang lalaking yan. Kala mo ko sinong siga dito.
Alam mo ba ang rules namin dito sa barangay namin? Bawal magtapon ng basura. Bawal magyosi na ang pinag-yosihan ay itatapon lang sa tabi. Ang sabi nito, sinipa mo pa yung basurahan. Sa tingin mo, tama yung ginagawa mo?
Talaga.
Bago lang ho po ako dito eh.
Hindi sa bago ka. Bawat barangay, may rules yan. Na bawal lang magkalat kung saan-saan. Kita mo naman yung barangay namin, no? Napakalinis. Tapos ikaw magkakalat ka lang dito, dayo ka pa.
Gasino lang naman yun, mano, Kapitana.
Piloso ka pa pang bata ka. Nasagot ka pa.
Gabuti lang yun eh.
Dahil dyan, magko-community service ka ng two weeks.
Two weeks?
Dito sa barangay namin.
Eh, wala naman tayo magagawa dyan eh.
Sana magtanda ka na, no? Ayusin mo ng buhay mo. Maging mabuti kang tao. Maging aware ka.
Kapag hindi, kapag hindi ka sumunod pa sa mga rules namin at hindi mo inayos yung community service mo, pwede kang makulong.
Opo, Kapitana.
Ayan ang tatandaan mo. Nasaan na ba yung aking ano at papipirmahin natin tong batang to?
<clears throat> Hoy, iyo. Aga mo dyan ah. Oh,
Opo, kuya. Naparusahan ako ni Kapitana.
ikaw yung, di ba yung nakasalubong ko nung nakaraan? Yung nagtatapon ng basura kung saan-saan?
Opo.
Oh, Ba't mo ginagawa ngayon yan?
Naparusahan ako ni Kapitana.
Yun ang sinasabi ko sa'yo, Brad. Kasi sa, ba- sa lugar na to, bawal yung ganon, yung nagtatapon ka kung saan-saan. Dahil mahigpit na pinagbabawal yun dito kasi nga, pinapanatili namin yung kalinisan dito. Kaya nga dito sa lugar na to, kung ganyan ang ugali mo, ganyan lagi ang mangyayari sa'yo. At isa pa, yung basurang itinapon mo, bumabalik ngayon sa'yo.
Oo nga po, kuya eh. Pasensya na kuya, hindi na po maulit yung ginawa ko po sa inyo nung nakaraan.
At di na ba talaga dapat madu- maulit yung mga ganong bagay dahil
Hindi na po. Pasensya na po kayo.
hindi maayos tingnan yung mga ganong bagay kasi maaari kang pamarisan ng mga batang nandyan sa paligid mo. Kaya kung ako sa'yo, Brad, habang bata-bata ka pa, ayusin mo yung mga ganong gawain. Pwede mo pang baguhin yan.
Opo.
Ha? Oh. So, paano? Una na ako sa'yo, ha?
Sige po.
Ingatan mo.
Magwawalis na po dito. Salamat po.
Oh, sige, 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 Brad.
Salamat po kuya. Ingat po kayo.
Maganda yan. Maganda yung naisipan mo yan. Sige na, ingat.